So guys, nandito naman tayo, no, sa Barangay Punong Bato, Leyte. So pupunta naman tayo sa ano guys, sa bahay ni
Bahay
Masbate family.
Bate family.
Guys, you know, kung nakikita niyo yun, Oh, tatawid pa tayo sa mga ano, Palayan,
Doon sa bundok. Palay.
Palayan.
No? Para makarating tayo. Tapos aakyat pa tayo doon sa mataas na ano, yung bundok para maabot natin yung bahay nila Masbate family.
At
So ngayon guys, magbibigay na naman tayo ng mga blessings na ibinibigay ng ating mga sponsors, no?
Sponsor.
Yung mababait nating sponsors. Katulad ni Madam Igorota ng South Korea, no?
Miss Madam Igorota.
Maraming maraming salamat po, ma'am, no, sa lagi mong pagsuporta, pagsubaybay sa JunLor Stone Vines, no? Maraming maraming salamat po talaga. So, ito na po yung mga <clears throat> bigas guys. Ano to, tigi 6 na kilo sila bawat isa, no? Tsaka may grocery na dala natin. So tara guys, samahan nyo kami
Simula na tayo maglakad doon.
Maglakad doon kasi malayo pa, no? So tara guys, medyo hapon na ba? Tayo na, tara.
So guys, so nandito na tayo, no, sa bahay nila Masbate Family. Pero sa tingin namin guys, wala na talaga silang bahay, no, kasi nung last na na-vlog natin siya, binalikan natin dito guys is well, totally Lubog talaga yung bahay nila.
Lumubog na.
So tara guys, tingnan natin kung ano na yung itsura ngayon.
Ano na itsura.
So let's go.
So guys, magandang hapon natin ngayon, no? So ngayon, nandito po tayo sa Masbate Family. So ngayon naman, bibigyan na po natin sila ng munting tulong na galing kay Madam ano to?
Igorota.
Igorota ng South Korea. So ma'am, maraming maraming salamat po sa tulong nyo sa dito sa Leyte, sa lahat po ng nangangailangan ng tulong. And ma'am, nandito na po tayo sa kanila. Bibigay na natin yung kaunting tulong natin.
So sa hindi muna natin ibibigay guys, no? Interviewin muna natin ulit si tatay at si yung anak niya. Ito yung na-vlog natin guys, no, kasi nung nag-umpisa tayong mag-vlog dito, wala si tatay kasi naghahanap buhay si tatay para may makain sila, yung anak ni tatay sa araw-araw, no. So kasi yung kinabubuhay nila ni tatay is yung pagko-construction ni tatay. No, kahit ano na trabaho guys, pwedeng pasukan ni tatay para lang po mapakain niya yung anak niya, no? So yung ulitin ko lang guys, no, kasi baka mayroong hindi nakakita sa ginawa nating vlog nung una. Yung bahay nila guys dito is noon na vlog pa natin dito, kung makikita nyo guys, oh, nandito pa yung bahay nila, no?
Nandito pa.
Pero nung una natin silang na vlog guys is nakatayo nga yung bahay, pero yung sa loob nun is butas, no? Wala nang yung kalahati yata ng yero ng bahay nila is lumipad, no?
Yero.
Unang umalis, no, dahil sa bagyong Odette, no?
Odette.
Tapos ng bagyong Odet, yun nga yung naging sitwasyon. Kaya napuntahan natin sila guys kasi may nagsabi sa atin na kinakailangan din nila ng tulong, suporta, no? Para sa pang-araw-araw na pagkain din, no? Kasi hindi kasi sapat yung kinikita ni Kuya na pagko-construction dito. Na to si ano yung pangalan mo? Si Mary Jane, no? Nag-aaral pa, no? Tapos malayo pa yung lalakarin ni Mary Jane para lang makaabot sa kanila, ano? Ay, sa kanilang eskwelahan, no?
Sa eskwelahan.
So guys, kung nakikita nyo ngayon guys, wala na yung bahay nakatayo dito. Yung natira na lang guys is yung CR nila na pinagtagpi-tagpi na yero, no? Tingnan mo nga sa ano, Jay, kung makikita ba yung ano sa likuran ng ano. Kasi para makita ng ating viewers, no? Kung ano na yung sitwasyon ng bahay nila. Ano na yung natira na lang sa bahay nila guys. Yan na lang yung natira. Yung CR na lang nila na tagpi-tagpi na yero. So, yun nga guys, no, sana po meron po makapansin ng video na to na ginawa natin para naman po matulungan natin matayuan ng kahit maliit lang po na bahay, no?
Para lang meron po silang matutulugan.
O para lang po na meron silang matulugan. Kasi ngayon guys, sila ay nakatira sa kanilang kapitbahay, no? Pinatira sila doon. So, pasalamat din tayo sa kanilang kapitbahay. Kapitbahay mo yun, kuya? Oo na. Pinatira sila kasi talagang wala silang matirahan dito guys. Kasi wala na talaga yung bahay nila eh.
Hindi na maano guys.
Oo, hindi na matayo nila, no? Kasi din kulang sa materyales, saka yung panggastos, no, sa financial na ano, pangbili ng mga materyales.
Materialis, financial,
So sana po may makapansin tong video na ito na matulungan po natin yung Masbate family, no?
family.
Tsaka tay, may tanong din ako sa iyo, tay. Araw-araw ba tay may trabaho ka, tay?
Nausay wa, nausay na naa.
So hindi araw-araw.
Dili maperminti lagi kay kani atong kalisod lagi nga di man mahibaw-an.
Oh, lagi.
Kani.
So ulitin ko lang yung sinabi ni tatay guys, no? So sabi niya, nagtanong kasi ako kay tatay na kung araw-araw ba yung trabaho niya. Ang sabi niya na hindi raw kasi hindi naman talaga araw-araw na may nagpapatrabaho, no?
May magpapagawa.
O may magpapagawa. So kaya talagang kulang na kulang yung kinikita ni tatay, lalo na si Mary Jane is nag-aaral pa, no? Pero bilib ako sa bata na ito guys. Nung una naming na-vlog dito guys, napuntahan namin siya dito. Ganitong oras din yun, di ba? Gabi.
Naabutan po namin
Naabutan namin dito na nag-study, no?
nag-study. Oo.
Pero walang ilaw.
Kaya nga.
Kasi wala silang kuryente.
Ang ilaw lang po niya gamit guys ay yung cellphone lang po yan guys.
Oh. Oh, pero yung cellphone na gamit niya guys is hindi yun sa kanya.
Hiniram
Sa amin yan guys. Pinahiram namin sa kanya para maka-study siya.
para makapagpatuloy siya ng pag-study.
Oo, makapag-aral siya. Kasi nung dumating kami dito, wala talagang ilaw.
Kaya
Oh, kaya sabi ko, ang hirap mag-aral ng walang ilaw. Sana naman po matulungan po natin ang Masbate family. Sa hindi po nakakaalam guys, wala na pong kasama sa buhay si tatay. Ano, iniwanan po sila ng kanyang asawa. Tama ba ko, tay? Oo, maliit pa daw si Mary Jane, iniwanan na daw sila, no? So sila na lang dalawa dito sa bahay nila na, yun nga, yung nakita nyo ngayon guys, na wala ng bahay. Sira na. Totally damaged talaga, no? Dahil po sa bagyong Odette. No, imagine nyo guys, matagal-tagal na yung bagyong Odette. Pero hanggang ngayon, hindi pa sila nakakabangon, no?
pero hanggang ngayon hindi pa sila nakakabangon. Nakikitira para
Nakikitira na lang sila sa kapitbahay nila.
kapitbahay nila guys.
So pasalamat din tayo ulit, no, sa nagpatira sa kanila. Sino bang pangalan ng tay?
Lop.
Biplop?
Lop lop.
Ah, Loplop. Si Kuya Loplop.
Kuya Loplop, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat, Kuya, sa pagpatira mo kila tatay at kay Mary Jane, no, sa inyong bahay, no.
Mary Jane.
Maraming maraming po salamat po talaga. So sana po mapansin po natin ang video na ito guys para matulungan natin sila, no.
Matulungan naman natin.
Mapatayuan natin kahit mumunting bahay lang, no. Tsaka malagyan din natin ng kuryente.
Kuryente.
Sana po, ipagpe-pray po namin yan na sana po may maraming makakita nito, maraming mag-share ng video na to para matulungan natin, marami tayong matulungan, no? Maraming dumating na blessings sa atin na para ibigay natin sa pamilyang Masbate.
Masbate.
Para makatayo sila ulit, makabangon ulit, din makapag-umpisa ulit sa buhay.
Makabangon sila. At makapag-aral na po si Mary Jane ng maayos.
Mary Jane, yan, oo. Sana po, sana, sana po. Okay, so, hindi na tayo
Tatagalin to.
patatagalin natin. Pakibigay na yung blessing sa dala natin galing sa ating mabait at matulungin na sponsor. Galing po kay Madam Iguruta ng South Korea. Binibigay ni Ma'am ang grocery package, no? Pakibigay mo yan, Kos. Yan. Meron na yung noodles yan, kuya.
Grocery.
Mga lahat na yan, nandyan. Tapos, meron tayong dalang 6 kilos of rice, no?
6 kilos.
Pakitanggap mo, kuya. Yan po lahat ang bigay ni Madam Iguruta ng South Korea. Kokonti lang yan, kuya. Alam namin na hindi sapat yan, kulang pa yan. Pero alam din namin na ang nagbigay nito is taos puso talagang tumutulong sa ating lahat na nangangailangan dito. Yon. So kuya, pasalamat lang kayo sa ating naging sponsor na si Madam Iguruta ng South Korea.
Madam, salamat sa grasya nga gihatag nimo sa namo naot mulambo pa niya sa noon makatulong kamo sa ubang mga kauban sama nako. Basta salamat to mga vloggers.
Salamat po, kuya.
Salamat po diya.
Kami yung JunLor Stone Vines, kuya.
Salamat sa ibabaw hasta nga gitabangan mi.
Salamat din, kuya. Walang ano man yun, kuya. Yan yung ano namin.
Yan
Yan yung mission namin na makatulong tayo sa ibang tao na mas nangangailangan pa sa atin. Yon ang mission ng JunLor Stone Vines, no? So ikaw, ate, magpapasalamat ka, ate? <laughs> Sa nahihiya si ate, sa hindi na lang natin pagsasalitain si ate. So hanggang dito na lang tayo, guys, kasi gabi na dito, guys, malayo pa yung lalakbayan namin pa uwi. So hanggang dito na lang ang video natin ito. Sana po
Maraming makakita sa video na ito para matulungan natin sila.
Oo.
Ang Masbate family.
Yeah, and then please do subscribe to our YouTube channel, guys, JunLor Stone Vines, and please do hit the notification bell para ma-updated kayo sa ating lahat ng video na ipopost, no? And please follow us sa ating Facebook page, JunLor Stone Vines din, para hindi na kayo mahirapan, guys, no? And please hit the notification bell. So once again, thank you so much and good evening, everyone. And bye-bye. Thank you.